Guys, magawa tayo ng paksiw na ga, ah, udlot na ah, talbos ng gabi with pure na tuba ng niyog. Yan ang mga spices natin, guys. Ang mga lamas, gaya ng bawang, sibuyas, or onion, at saka luya. Yan siya, guys. Ah, ah. At i- natin ang ating talbos ng gabi. Yan, yan, yan. Sarap. Pagkain mahirap, guys, pero masarap. So, takpan muna, guys, para mag, ano siya. Ay, hindi pala. Lagyan pala siya ng Magic Sarap. Yun. Ay, mali pala, no? Magic Sarap muna. Bago natin takpan. Guys, lagyan na natin ng pure suka ng niyog. Tuba. Tuba pala ya, guys, tuba. Oh, yun, bird, tuba, bird. Tike, tuba. Yan siya, guys. Yan ang mag, magpal, pangpalasa ng ating gulay. Ano natin? Okay. Mikos-mikos, guys. Mikos-mikos. Para ma-mix lahat na pantay yung pagkaluto ba. Yung sa itaas, papunta ng baba. Yan, guys. So, doon lang tayo sa, ano guys, nagluluto sa, um, ano ba yun?
Sa apoy. Diyan lang, diyan tayo sa gatong-gatong guys, kaya walang, walang bayad sa pagluluto. Yung gas ay mahal-mahal ng gas guys. Diyan muna, diyan muna tayo. Yan. Oh, because muna close, open. Close. Okay.
Imikos-mikos natin, guys.
Yan guys, luto na. Yan. Yan. Yan siya guys. Ang ating paksiw na talbos ng gabi. You see? Very, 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 very yummy. We try guys. Bango-bango guys. Ito siya. Paksiw, talbos ng paksiw, talbos ng gabi. Ang bango guys. Mm-mm. Tikman natin. Hmm, grabe. Hmm. Hmm. Sobrang yummy talaga guys. So guys, ito lang, very simple lang itong pagkaluto guys, pero pangmasa ito guys. Ano lang siya, hindi namin ito, hindi namin ito binili yung talbos. Kinuha lang namin doon sa may tabi ng ilog. So free tayo sa pera. Ang, eh, ang ano din, yung suka ay tuba ng niyog ay hingi namin sa kapatid namin guys. So ang binili lang namin dito yung lamas, yung ano, onion, garlic at saka yung uh, ginger. And then yung oil, yung, yung magic sarap at saka salt. Yun lang ang ano namin guys. Try ninyo guys. Hope you like this video guys. Mat masarap siya, masustansya, basta masarap siya guys. Please like and subscribe my YouTube channel guys, Ai Ai Cooking Channel. I love you all.